Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakuha na nga ni Lilet at Kurt ang ebidensya na ibinigay sa kanila ni Sabrina. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa Lilet Matias. Dumating si Trixie sa ospital. Lutang at hindi alam ang gagawin. Nag-away sila ng kanyang ina na si Patricia. Dahil hindi na masikmura ni Trixie ang lihim na nalalaman niya tungkol sa kasalanang ginawa ng kanyang ina na si Patricia. Gustong-gusto na niyang aminin kay Lilet ang lahat ng totoo. Iniisip ni Trixie, kayang-kaya na siyang saktan ng ina niyang si Patricia. Wika niya, hindi na niya talaga lubos nakilala ang kanyang ina. Dahil nabalitaan rin ni Trixie ang nangyari kay Sabrina, sa ospital siya dumiretso para makausap ang ate niyang si Lilet. Hindi niya alam na sinundan na siya ng kanyang ina na si Patricia. Alam ni Patricia ang balak ng kanyang anak na ibunyag siya kay Lilet. Kaya hindi siya nakapagpigil na sundan si Trixie. Gusto niyang manigurado na walang sasabihin si Trixie kay Lilet para malaman niya kung nilaglag ba siya ng sarili niyang anak na si Trixie. Nagmamadali si Patricia na sundan ang kanyang anak na si Trixie. Natatakot siya sa maaaring sabihin ni Trixie kay Lilet. Nakita niya nakausap na ni Trixie si Lilet pati na rin si Kurt. Kaya patago niya itong minanmanan at pinakinggan. Natatakot na si Patricia sa maaaring mangyari dahil kilala niya ang kanyang anak. Hindi ito nakakapagpigil kung may gusto itong sabihin sa isang tao. Narinig ni Patricia na nagtanong na si Lilet tungkol sa sasabihin sana sa kanya ni Trixie nung nakaraang araw na naudlot ang pagkikita nilang dalawa. Pinagpawisan ng malamig si Patricia. Alam niyang ang tinutukoy ni Lilet ay ang paglaglag ni Trixie sa kanya. Maya-maya, nagkagulo sa loob ng ospital. Lahat ng doktor, pati na rin ang mga nurse, ay humahangos. Nagtatakbuhan papunta sa kwarto ni Sabrina. Muling bumaba ang vitals ni Sabrina. Naudlot muli ang pagladlad ni Trixie ng buong katotohanan kay Lilet. Nabunutan ng tinik si Patricia. Sa wakas, hindi natuloy ang pagbaliktad sa kanya ni Trixie.
Agad na umalis si Patricia sa ospital. Natatakot si Patricia na baka mahuli siya ni Trixie at Lilet. Sigurado na ngayon si Patricia na mawawala panandalian sa isip ni Lilet ang sasabihin sana ni Trixie sa kanya dahil sa nangyari kay Sabrina. Maya-maya, isang nakakabiglang balita. Wala na si Sabrina. Hindi na siya nakaligtas o hindi na siya naligtas pa ng mga doktor at binawian na ito ng buhay. Halos manlumo si Lilet sa nangyari kay Sabrina. Dahil sa nangyari kay Sabrina, mas naging porsigido palalo si Lilet na hanapin ang hustisya para kay Sabrina. Naniniwala pa rin si Lilet na may kinalaman kay Atty. Alon ang insidente dito kay Sabrina. Umaasa si Lilet na mapapatunayan din niya ang lahat ng kasamaang ginawa ni Atty. Alon. Sa ngayon, nagplano muna si Lilet at Kurt na alamin kung saan ang bahay nitong si Sabrina para makita na nila ang ebidensya na sinasabi sa kanya. Gustong-gusto ni Lilet na malaman ang lahat ng totoo habang maaga pa, habang hindi pa naikakasal ang kapatid niyang si Era sa masamang tao na si Atty. Alon. Kailangan niyang iligtas si Era sa masamang tao. Masayang balita naman ito para kay Atty. Alon. Wala nang hadlang ngayon sa mga plano niya. Maliban na lang raw sa pakialamerang si Trixie. Alam niyang hindi magtatagal. Sasabog at sasabog rin ang mga lihim na pilit nilang iniingatan. Dahil si Trixie ang nakakaalam ng lahat ng sikreto nila. Alam ni Atty. Alon kung gaano kadaldal si Trixie. Alam niyang hindi papayag si Trixie hangga't hindi niya nabubunyag ang kanyang lahat ng nalalaman. Sa ngayon, kontrolado pa raw ni Patricia ang lahat, pero hindi magtatagal. Sasabog at sasabog rin. Sasabog at sasabog pa rin ang mga krimen, pagsasabwatan at mga plano na tinatago ni Patricia at Atty. Alon. Kaya hanggat maaga pa, habang hindi pa nabubunyag ni Trixie ang lahat, pipilitin ni Atty. Alon na puksain at tuluyang patahimikin si Trixie nang hindi nalalaman ni Patricia. Dahil alam ni Atty. Alon na siya ang malilintikan kay Patricia kung sakaling galawin niya ang anak nito na si Trixie. Si Ka Lorena naman, handa na siyang ipaglaban ang hustisya kahit sa palagay ni Constantino na wala na silang kakampi kahit isa dahil sa nangyari sa pamilya nila, dahil sa eskandalong Kinasangkutan ng pamilya nila. Hindi pa rin titigil si Ka Lorena. Alam ni Ka Lorena na kayang-kaya niyang mapatunayan na inosente ang anak niyang si Ino. Kaya niyang alamin kung sino ang nasa likod ng lahat ng krimen na nangyari kay Atty. Meredith at sa anak niyang si Ino. Lalaban si Ka Lorena. Pipilitin niyang lumabas ulit para makausap si Lilet. Alam ni Ka Lorena na hindi siya matitiis ni Lilet dahil sa lahat ng pinagsamahan nila. Kahit tutol pa si Constantino sa mga plano ng asawa niyang si Ka Lorena, wala itong nagawa. Pinilit pa rin ni Ka Lorena ang kanyang sarili. Gusto niyang mapanagot sa batas kung sino man ang kriminal na gumawa ng iyon kay Ino at kay Atty. Meredith. Sisiguraduhin niyang mabubulok sa kulungan kung sino man ang tao na nasa likod nito dahil pagbabayarin niya ito sa batas. Nalalapit na nga ba ang pagbagsak ni Patricia at Atty. Alon? Makuha na kaya ni Lilet at nitong si Kurt ang ebidensyang tinatago ni Sabrina sa bahay nila? Ano kaya ang magiging reaksyon nitong si Lilet kung sakaling malaman niya na ang kanyang kapatid na si Trixie ay may alam sa lahat ng sikreto at lihim nitong si Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.